Oo, patay na kasi yung asawa ko.
Napatay na po ba? Ay, mga anak niyo, Nay?
Wala na sila. Dalawa lang yun.
Po?
Dalawa lang may asawa.
Ay, wala tayo. Saan ba yung mga anak niyo?
Ha?
Asan yung mga anak niyo?
Nasa Parañaque.
Eh, sino yung nakatira doon sa may Riles?
Ako lang.
Kayo lang mag-isa?
Hmm.
Ba, eh, yung mga anak niyo malalaki na.
Pagawa ako ng kubo-kubo.
Eh, kailan kayo papalin sa Riles?
Sa mga Mayo.
Pero may lilipatan kayong bahay. Upo muna kayo dyan. Sige, dyan lang kayo.
Babalik na lang ako sa apo ko.
Saan? Parañaque.
Hindi, sa Southville.
Ah, Southville. Kayo lang mag-isa, ano? Buti, kaya niyo paano yung ano?
Ha?
Kaya niyo?
Ano?
Mag-isa kayo?
Makakaya naman.
Tiyagaan niyo, ano?
Wala eh. Mahirap makitulog ka sa mga anak na may asawa.
Ah, hindi naman. Ilan ba anak niyo, Nay?
Dalawa lang. Isang lalaki.
Baba. Isang lalaki, isang babae. Parehas po sila dun sa Parañaque ba yun?
Oo. Yun na lang.
May mga apo na rin kayo.
Ha?
May mga apo na rin kayo.
Marami na lang. Isang sa Southville.
Dapat may kasama man lang kayo kahit apo.
Oo. Babalik na lang ako doon sa apo ko.
Eh paano yun? Pag dinemolish po yung sarili, saan kayo titira?
Ha?
Saan po kayo titira kung didemolish niyo yung sariles?
Ano sa ano ba? Nasa Southville.
Tsaka dapat na lagi kayo may baon tubig kasi napakainit po ng panahon ngayon.
Oo nga.
Eh, lalo na po sa edad nyo.
Init.
Opo. May baon kayong mga tubig man lang.
Namumuhay na lang ako mag-isa.
Kaya nga na eh, sipag nyo eh. Nakikita kayo namin dito. Minsan, di ba, yung kariton nyo, hindi nyo maiangat doon.
Wala pa yung kariton ko dun.
Ninakaw pa ho.
Hindi na.
Ba't pa una wala? Ano nangyari sa lumang kariton nyo?
Wala ko umakyat.
Ano nangyari sa lumang kariton nyo?
Wala na.
Ninakaw?
Ninakaw.
Doon sa Riles?
Hindi ko na nakuha.
Kawawa naman, oh, kahit kayo, matanda na kayo. <laughs>
Oo nga, hindi marunong maawa eh.
Di ba? Hindi naman makawa sa matanda, no?
Alam na ginagamit ko eh.
Opo. Buti nakakuha kayo ng pamalit niyan. May nagbigay sa inyo.
Hindi, pinag-isunan ko lang. Namulot ako ng nakasako lang.
Binenta nyo nun, binili niyo sarili yan.
Mm.
Aba, grabe, tibay niyo.
Nagawa ko, 11 months.
Ilan taon na ba kayo, Nay?
75 na.
75? Pero ang lakas niyo pa, no? Lagi ko kayo nakikita rito eh. Di ba yung nabili kayo sa akin dati ng face mask?
Oo, ako nga yun sa'yo.
Oh, kayo, di ba? Oh, natatandaan ko kayo.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, huwag niyo na kayo bumili, Nay. Oh, doon nakikita ko, layo na hanggang saan kayo nakakarating, Nay?
Hanggang Kabutihan.
Cabuyao? Nilalakad nyo?
Mm.
Oh, grabe, ano?
Pag-uwi Sila sila sa highway.
Pero dapat na ngayong panahon na 'to, eh, ingat-ingat nga sa sobrang init.
Hindi nga na walang ano, sa
Oo. Pero oo.
mga ganitong puno.
Ah, at least hindi kayo nang-aano, Nay, 'no, yung iba, yung mga malalakas pa diyan nanghihingi. Kayo talagang nagsisipag kayo mag-ano, para magkapera.
Wala lang.
Maano, opo, hindi niyo ginagamit yung pagka yung iba kasi ginagamit yung pagmatatanda, nasasanay lang na nanghihingi-nanghihingi, eh.
Oo.
Eh, kayo nagtatrabaho pa rin kayo kahit ganyang edad niyo.
Hindi kasi ako pala ako ko.
Oo nga. Oo nga, kaya nga po kasi yung iba kasi malalakas pa na, eh, nakikita namin dun naglalakad pa.
Nahihiya ako. Hindi sa mga apo, sa mga mag-asawa. Hanap buhay.
Kaya nga. Pero pinapauwi na kayo ng anak niyo sa kanila? Kumbaga ayaw niyo lang talaga.
Hindi na.
Amo gusto niyo lang mabuhay talaga ng solo, sarili.